Maayong adlaw, um, ngayong araw mag-harvest tayo ng um, adlay. Um, okay yung panahon sa ngayon. Um, sana tuloy-tuloy ito na mag-aaraw para pagkatapos natin na ma-harvest to is mabilad. Ito yung i-harvest natin. Uh, maliit lang to para lang to sa um, pangbinhi. At um, uh, okay naman yung lusog ng adlay. Yan, napaka ano, napakalusog ng ating adlay. At hindi yan in-applyan ng kung ano-ano, abono or herbicide. So pure organic talaga yung um, adlay na itinanim dito. So kalat yung mga adlay kasi nasa um, gilid ng daanan or nasa uh, mga area na hindi na natatamnan. So, sa pag-harvest ng adlay, ang kukunin lang natin is itong mga bunga. Ayan. Tapos itong mga puno, um, tatabasin lang yan. Tapos, ang ingay ng isda. Sa pag-harvest ng adlay, yung kukunin na lang na part is yung may bunga. Ito. Ayan. And sobrang taas ng adlay na ito. At alam niyo ba na ang adlay ay nabibili lang sa um, yung ganito pa, yung butil pa na pinatuyo. Uh, nabibenta lang sa halagang um, forty to sixty uh, kilo. So depende yun kung um, marami yung supply. So babagsak yung presyo. Kung um, kunti lang naman yung supply, tataas yung presyo. Tingnan naman natin sa presyo talaga na um, bigas na yung adlay. Ang presyo is nasa three hundred to eight hundred kilo na yung nabibenta. So yung mga farmers, um, kunti lang talaga yung nakukuha nila na um, na bayad para sa ano um, anim na buwan na pag-aalaga nitong adlay. So ganun yung sistema ng adlay. Um, yun, so ilan lang yung nagtatanim nito.
Halimbawa kapag na-harvest na itong um, puno ng adlay na ito, um, pwede ikakat uh, hanggang dito or ikakat talaga to. So um, mag uh, re-reshoot na naman ito ng panibagong um, puno ng adlay at um, yun na yung mamumunga ulit at mas madali na lang yun na mamunga. Um, kaya lang sabi ng mga uh, ibang farmers na kapag ginawa nila yun, um, hindi ganun kadami yung bunga ng adlay at um, kailangan din yun na ima-manage para hindi marami yung tutubo dito na nagsasanga-sanga. So kaya parang minabuti nila na magtanim na lang ng panibago dahil um, sigurado sila na uh, marami yung maibubunga um, ng bagong tanim. Kaya lang, yun nga na ang haba ng panahon na igugugol. So anim na buwan, kalahating taon yun na um, pagpapatubo at hanggang sa pag-harvest ng adlay. So yun. So ito na yung na-harvest natin na adlay. Um, meron din, meron pa dito. So marami-rami na to para pang uh, binhi natin. So tatanim natin ito sa taas.